Namin na si Carol at si ano, si Rica yung naman ako. Namili na lang. Inintay ko na lang ako yung huli dahil alam ko yun ako huli. Wait. Sa akin po number eight po.
Tanga.
May number nine pa yung number nine. Hindi, dahil po nung high school, ako po yung nasa lower section din. Tsaka yung... Tsaka, kaya lang po nakakapasa dahil nangungodi ko po.
Pinaka-currently nasa utak ko is yung sa college ko na human behavior psychology na mm, hindi naman siguro lalabas doon.
Um, gusto ko po talaga piliin yung last, pero gustong-gusto ni Yuri yung last. Kasi ayoko po matalo yung grupo dahil ano po, ayoko magkunwari na may alam ako.
Hindi po talaga ako magaling sa history and math. Nagiging honest lang po ako. Eh gusto ko talaga manalo yung grupo namin.
Ang representative ay ang inyong I S two at kasama nila.
Ang laki ng ilong.